Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Eto, napagtanto ko lang. 'Di ba, kahapon naka parang ano, less than 50 kilometers lang yung natakbo ko. So, ibig sabihin parang ano, parang dismayado ako sa sarili ko. Yan. Pero alam niyo yung ano, yung parang nadismaya ako, parang na-downgrade ako sa sarili ko na ano, na yun lang yung natakbo ko, yun lang yung distance na naabot ko. So, ibig sabihin parang ano eh, parang gusto ko nang isuko, yung parang mapapaisip ka na gusto mo nang isuko. Pero hindi. Hangga't naiisip ko pang lumaban at magpatuloy, sige, magpapatuloy ako. Pero nang dahil sa nangyaring yun, eto nang dahil sa nangyaring yun, siguro, eto na rin yung ano, parang isa sa mga pinakamagandang way na, o rin, yun na rin yung nangyari siguro kahapon na pinakamaganda kako na lang kasi meron tayong ano, meron tayong aral na ano, na bagong natutunan na kung saan meron pala dito sa may kalagitnaan ng Region 3 na pinagitnaan ng isang bayan na namumukod tangi dito sa Region 2. Doon sa Region 2 kako sana kasi wala na pala sa Region 2. Yan. Siguro yun din yung way para meron na naman akong bagong matutunan. So, alam niyo kung mga ganong klaseng bagay, lalo na pag kahit nasa anong larangan kayo, take note, lagi po na meron po yung magandang dahilan kung bakit ganyan po yung mga pangyayari at nangyayari sa inyo. Kaya naman, mas maigi po at mas mainam na huwag kayong sumuko, magpatuloy lang kayo, umusad lang ng umusad hanggang sa marating ninyo yung tugatog ng tagumpay na gusto nyong marating. Kaya naman, sa lahat ng mga ano dyan, may mga sports, yan, magpatuloy lang kayo, magsanay, ilang beses ka mang madapa, masugatan, hangga't hindi mo natututunan ang pagsuko, hangga't hindi mo natutukoy kung paano sumuko, magpatuloy ka lang. Kasi pag natukoy mo kung paano ka susuko, pag nalaman mo kung paano ka susuko, Mas malala kasi wala kang matututunan. Kung alam mong may kabuluhan yung ginagawa mo, magpatuloy ka lang. Pero pag alam mong walang kabuluhan, doon ka susuko. Yan po. Yan po yung ano, yung naging reflection ko and doon sa nangyari sa akin kahapon, bakit less than 50 kilometers lang ako. Yun. Pero sobrang saya ko din naman sa ngayon. Siguro kahit abutin pa ako ng pang 10 days na takbuhan to eh, okay lang sa akin. Kasi at least kahit papaano may natutunan ako. May mga bagong aral sa buhay. Bitbit ko na naman. Kahit saan ako magpunta. Yan. Kaya, yun na lang muna yung updates. <laughs> Ay, ang saya lang talaga ng buhay. Sarap na sarap talaga mabuhay kapag ano, ganitong naglalakbay ka lang. Yan po. And kita-kits po ulit mamaya.